Para hindi ka madaya is know your Bible. Know, know the doctrine of salvation. Doon pa lang, malalaman mo na ang pagkakaiba. Okay? Now, hindi pwede ganito. Parang tama naman, pastor eh. Medyo tama naman. No. Narinig ba natin yung mga ganon? Parang tama naman. O medyo tama naman. Listen, hindi pwedeng parang tama o medyo tama. <laughs> Baka matamaan, ano? Hindi pwedeng parang tama o medyo tama ang turo patungkol sa kaligtasan. Bakit? Kailangan siguradong tama. Amen? Siguradong tama dapat ang turo patungkol sa kaligtasan. Bakit po? Sapagkat dito po nakasalalay kung saan pupunta ang iyong kaluluwa.